Tabla na ngayon ang serye ng kabarangay at ng katropa sa finals na to. Pero sino nga ba ngayon yung may mataas na kumpiyansa para makuha ang serye sa Game five? Parehas dominante sa opensa at depensa, solidong mga elite shooter ang mga nakalinyada. Pero alam natin na isa lang ang pwedeng mag-uwi o kumuha ng panalo sa parating na Game five series at lalamang sa kanilang serye. Huwag na natin patagalin ito mga quiz, pag-usapan na natin yan. Sa Game five na mangyayari na to, eh sobrang araw ang intense para sa magkabilaang kupunan sa serye na yan. Dito sa Ginebra na even na nakuha ang araw ng mga ito ang tamang timpla mula sa kanilang depensa sa nangyaring Game three and four, eh hindi pa nga rin nagpapakita ng mataas na kumpiyansa ang mga ito at hinahanap pa rin nga raw nitong si Coach Tim kung paano pa palalakasin ang kanilang depensa sa serye na mangyayari. But ngayon eh sigurado na nga raw na hawak nila ang momentum dahil sa dalawang magkasunod na pagdodomina nila dito sa Tropang Giga. Na ngayon nga eh kahit itong si Chot Reyes eh inamin ngayon na namumroblema ang mga ito kung paano nila maibabalik ang magandang run nila mula sa depensa at opensa sa nangyaring Game one and Game two. Eh nakita natin na sobrang gandang run ang ginawa ng mga ito, pero agad nga na pinutol yan ng Ginebra sa nangyaring Game three and four. Sino mag-aakala na mabilis ang mababaliktad nga raw ng Gin Kings ang serye na to para sa Tropang Giga? Ngayon na nakuha na nga raw ng Gin Kings ang paraan to take down itong Tropang Giga sa kanilang serye, at ngayon na mas lumalapit na nga raw ang dalawang team na to sa kanilang huling serye sa finals, eh siguradong meron pa nga rin daw na ipapakitang kakaiba itong Ginebra pagdating sa depensa nila, lalo na sa matinding improvement na ginawa nila sa kanilang opensa. Sa tatlong game na natitira, eh dito nga raw makikita kung magagawa pa nga raw makarecover ng Tropang Giga sa serye nila sa Game five and Game six. Di ba't lalo't nagkapalit na nga raw ang mga ito ng baso dahil ngayon ay nalipat na dito kay Coach Chot Reyes ang problema na nangyari dito kay Coach Tim Cone sa serye nila. Kung paano nila napigilan ang pagdomina ng Gin Kings mula sa matinding depensa at strategy sa nangyaring Game one and two, eh nagawa naman na baliktarin niya ni Coach Tim Cone sa nangyaring Game three and four. Ngayon nga eh hindi alam nitong si Coach Chot Reyes ang gagawin niya kung paano malulutas ang problema nila kontra dito sa Gin Kings na nagawa naman ng paraan nitong si Coach Tim Cone. Mula dito kila Ahanmisi at Holt na isang araw sa malaking problema ng Tropang Giga sa serye na to. At nasa isang video ko yan at visit nyo na lang yung channel ko at panoorin nyo yung sinabi ni Chot Reyes sa dalawang player na yan na si Holt at Maverick Ahanmisi. Sobrang gandang araw ng combination ng limang player na to sa Gin Kings mula kay Ahanmisi, Thompson, Japeth Aguilar, Holt at Justin Brownlee. At may total one hundred combined points ang mga ito na ginawa sa Game four series nila. Kaya yan yung malaking problema na kinahaharap nga raw ngayon ng Tropang Giga pagdating sa mga elite scorer ng Ginebra at yung magandang execution nga raw ng ginagawa dito mula sa outside shooting at mga off-ball offense na isang araw sa nagpapahirap ngayon sa mahinang depensa na ginagawa ng Tropang Giga.
na kailangan nga raw i-improve ng mga ito sa Game five series nila na mangyayari dahil kung di nila mai-adjust yung depensa nila ay malaki ang tsansa na makuha pa rin ng Ginebra ang serye na yan sa Game five. Kung nung unang araw ang Ginebra ang namomroblema kung paano nila i-adjust yung depensa, ngayon nga ay nalipat nga raw yung problema na yan dito sa Tropang Giga dahil sa napakagandang execution ng ginagawa nitong si Coach Tim pagdating sa opensa naman mula sa Game three and four. Ayon nga dito kay Coach Chot Reyes na kailangan nilang paigtingin ang kanilang depensa at mas kailangan nilang mag-step up pa pagdating sa opensa dahil ito nga raw yung naging dahilan ng pagbagsak nila sa nangyaring Game three and four dahil sa bagsak na averaging and stat nila mula sa three point field goal hanggang sa mga perimeter shot nila. At yan nga yung kailangan nga raw nila ngayon na maibalik yung pagiging elite three point shooter ng mga player nila at yung magandang transitioning nila sa mga outside para nga raw magkaroon sila ng mataas na standard sa mangyayaring Game five series at makuha nila yung serye na yan dahil ngayon ang Ginebra ang may hawak nga raw ng momentum sa serye na to. Mula opensa hanggang sa depensa ay sobrang laki nga raw ng naging improvement dito ng Gin Kings. Di ba't kita natin yung ganda ng ginagawa ng transitioning ng mga ito mula dito kila Holt, Ahanmisi at Abarrientos to Aguilar naman sa ilalim, and in the end yung magandang execution ng mga to pagdating sa laro nila sa labas na masasabing successful nga raw yung ginagawang sistema dito ng Ginebra San Miguel. Kaya nga parehas na magkakaroon nga raw ng malaking adjustment ang dalawang team na to sa kanilang serye at maganda nga na magkaroon sila ng matindi at mas magandang opensa at depensa sa mangyayaring Game five series na yan. At maganda na tabla nga ngayon ang serye nila at siguradong parehas ang dalawang coach na to na nag-iisip ng mataas na kalidad pagdating sa improvement at tactics na gagamitin nila sa kanilang team sa serye nila. So siguradong walang papakawalan na maliit na tsansa ang mga ito sa isa't isa. Mula sa mga players, alam natin na wala na nga raw problema ang mga ito, opensa at depensa, na kailangan na nga lang daw ng mga ito na paigtingin pa at mas lalong palakasin dahil isa lang ang pwedeng mag-uwi ng panalo sa parating na game series nila sa finals.